Sa ilalim ng nagmumurang araw, ng nababagot na buwan, ng mga nagbubulungang puno, ng mga ideyang nagtatakbuhan, lumilipad, napapagod, nawawala, nililigaw. Hindi ko magawang matulog dahil alam kong ninakaw lang kita mula sa kanya, ang unang kumalikot sa aligaga mong puso. Ninakaw lang kita mula sa pagkakataon, kahit alam kong di naman ito tatagal ng maraming taon. Ninakaw lang kita mula sa kabagutan ng buhay, sa kalamigan ng gabi. Alam kong ninakaw lang kita, kaya hindi ko maatim na matulog. Ayoko managinip ng mga pantasyang madaling mainip. Ayokong imbis na ako ang magising, baka ikaw ang mamulat sa libog at alintog ng buhay. Handa akong mapuyat para yapusin ka hanggang sa mapaos ang nagmumurang araw, hanggang mayamot ang nababagot na buwan, hanggang mapipi ang mga nagbubulungang puno. Bukas mata kitang nanakawin. Sa kanya, sa pagkakataon, sa kabagutan ng buhay, at sa lamig ng gabi. Hindi ako matutulog. Hindi hindi ako aantukin.
Ako'y malungkot na naman.
Para sa'yo, para sa atin.
Amoy chiko na ako. Ilang tagay na hindi pa rin tulog. Tanong ko lang sa langit kung kung bakit puma...